Ball, tingnan mo mamaya. Hindi ka na stress.
Puta nga na pala.
Kanino ba?
Oo, gago. Kaya, tingin ka nga rito.
Pogi.
Labo, ang pangit eh. Ang pangit kasi. Ayun. Ayun, luminaw, gwapo. Gwapo tayo. <laughs> Ah, gwapo. <laughs>
Ito mo na sa'yo na yan, pwede na.
Ah, sino napipiya ka pa? <laughs> Napipiya ka pa niyan, ha? <laughs> Sabay nasa YouTube na ba mamaya to?
Hindi, maganda na. Bigla ko balik.
Tamang pa, ano lang, ngiti lang, okay na sa akin.
Para pag ginaya ka ng mga klase mo, kinakamera ka. Nakita ka niya. Ganda lalaki mo yan na. Ay, siya na, siya na.
<laughs>